Sino raw itong madasalin na politiko ang mahilig mamingwit ng magandang babae? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, matagal na raw babaero itong politiko kaya muntik nang hiwalayan ng kanyang asawa. Nasalba lang daw ang kanilang pagsasama nang magbalik loob sa Panginoon ang politiko, kaya naman panay ang pagsisimba niya kasama ang pamilya. Sa kabila nito, hindi naman daw nagretiro sa pangangaliwa ang politiko, bagkus ay nag-level up pa ito. Hindi na kasi mga pipitsugi ang kanyang mga tinutuhog kundi may mga pangalan pa. At ang isa ay showbiz personality na nakapag-asawa na. Clue: ang banal na politiko ay pwede niyong mahulaan kapag kayo ay nagsha-shopping. Kayo, mga kateletabloid, anong mga sabi niyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow niyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.